Hello, what's up mga kalumon? No, for today's vlog day mga kalumon, uh, mag-rescue dito sa akong pambot day karon nga nalunod di ni kagabi di ay. Nya di madala nako siya og kanabitang limas kay takok ang taob gabi eh. Mga naa sa two point zero gabi god ang taob niya, munang dako kay ang taob niya, di madala nako siya og kanang limas kay kinadaghanan tubig yun niya. Gabi nagbawd-bawd karon kay nabi ako noy bagyo day karon no. Manang di ako karon sa dagat mga kalumon. Ubay ni ko niyo tan-aw na to o tan-aw mo uh, sa unsa ang himtang ron sa pambot na ako sa station mga kalumon no. God bless you no. Munaog dito sa aning hagdanan nga murag daan-daan na rin agi ana. <laughs> Oh, ato na dagat ang sa ubos ani na ah. Hunas na day karon kalumon no. Let's check ito atong pambot. Oh, hello. This way. Beware of a dog. Ang design, oh. Okay, sorry. Oh, napagiblian ka. Woo! Dilimasan? Dilimasan ang pambot? Aw, may. Kaya ako, gada ako, gada og balde. Mo din akong pambot ni rescue no? No. Diyan na ko dapit sa pambot. Na. Ay tabo karon na kung makita ninyo. Na mo na kahimtang sa akong pambot. Napuno jud siya og tubig. Na grabe. Dako ko na yung pambot pero buyag lang. Naani siya sa kuan ka kabuga. two feet oh. two feet ni kabuga. Nahug wala niya matiman. Ang naresulta karon na giris ako rang gikuan ni gabi og foam dire para pang depensa lang sa dili kay mo tiglom ba. Di mo na hitabo sa pambot ko no. Na loko tanan daghan kay nawaan akong mga gamit ani. Ultimo katong isa ka bugsay. Di na ko kuan to gabi itong pukot. Karon na ning bugsay. Nawa. Gidublihan ako isa ka pisi kagabi kanang isa dia. Kay kakuan ko nga dapat jud di makuan, di maputol. Kay lugnot man kaya tawang dagat oh. Na gahabagat ngud kay naay bagyo di karon. Na kinana akong gitay tali din na. Dahang mga bubugat oh.
So karon mga kalumon, no, magsugod na diay ta og kuan limas. Gamit ning isa ka balde diya. Kay gamay ra man siya kay naa ni buho. Kay ang isa, ha, kung makita niyo lawom kayo. Oh. ten liters kada sa sando oh, taw. Kada kuha sa tubig oh, ten liters oh. Ilan na yon? Ngayon mga kalumon, ipapakita ko sa inyo ano ang dahilan bakit madaling napuno yung bangka, na, bangka, bangka ko, yung pump boat. Ito yung dahilan mga kalumon, no? Dahil to dito, hindi ko nilagyan ng ano, pangtakip. Kasi kinuha ko yung ano, uh, ihi at nakalimutan kong lagyan ng takip. Kaya ito, madali siyang na, lag, na lagyan ng tubig at umulan pa dalawang beses kahapon at malakas yung ulan, kaya ayun, bumigat ang aking bangka at dito pumasok lahat ng tubig at madaling napuno. Kaya ang gagawin ko, kaya ang gagawin ko ngayon mga kalumon ay ah, ito, Bisaya na lang ako na ay hago ay Tagalog Tagalog. Kanay tabunan na ako ni. Wala na. <clears throat> Wala, tabunan ako. Pati pasod ng tubig. Okay. Pinamuman na kalumon.
Lumon, no? Thank you for watching mga kalumon. Na hinaot nga namoy naibawan karon or namoy nagustuhan sa video na karon mga kalumon nga ang importante kana jud ah. Importante jud ay sungsungan jud ni siya. In case ug magkuha mo og ihi, magkuha mo sa makina, dapat naka naisungsong nga tu ang kuan dire nga ni tsinelas ana para sa buho di tayo mo sa tubig. Okay, thank you for watching and God bless.